Oratio Imperata para sa bagyo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan, hindi mo kailanmang ninais na kami mapahamak.
Ngayong kami nahaharap sa bagyong uwan, pawiin mo ang aming takot at pangamba.
Ipagsanggalang kami sa hagupit ng unos at pinsalang dulot nito. Sa iyong kapangyarihan, ibalik ang kaayusan at kapayapaan.
Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Panginoon naming Diyos, ipakita mo ang pag-ibig mong wagas.
Kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong iligtas.
Maria, Ina ng Simbahan,
Ipanalangin mo kami.
San Miguel Arkanghel,
Ipanalangin mo kami.
San Francisco ng Assisi,
Ipanalangin mo kami.
San Roque,
Ipanalangin mo kami.
San Lorenzo Ruiz,
Ipanalangin mo kami.
San Pedro Calungsod.
Ipanalangin mo kami.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.